Yun nga. Nainip kami. Total, after na rin naman ng New Year. So, nainip kami. Binuhay ko to. Yung motor namin yan, yung Zongshen 155. Motor natin. So, parang nga yata ang tatak nito. So, yun. Kaya ngayon, eh, susubukan namin siya. Alam nyo na, si Green Ranger. Susubukan namin. At excited na yun, oh, yun. Excited na niya masubukan. Matagal niya na kasi service to. Kaso, na-stuck siya. Yun. Oh, so, ilalabas niya at papagas lang siya. Tapos, tara na. Okay, mga tol. So, yun. Nakargahan na yung motor. So, samahan natin siya, mga tol. Okay. Yun nga, mga tol. Susubukan natin ngayon. Ayan na. Kung gaano ba kagaling. <laughs> Hindi kaya tataob. Hindi ka kaya tataob, boy. <laughs> Ayaw, mga ta. <laughs> Hindi na ko gaano kagaling ang pamangkin ko. Sige, diretso. Diretso. Ang pamangkin ko. <laughs> Patay. Tanggal ang kadena. <laughs> Yan kaganapan dito, mga tol. Natanggal ang kadena nung isa. At <laughs> pilitan tayo na iakyat natin siya. Hinila siya ng ano natin, Green Ranger natin. <laughs> So ayun, okay na naman. Nalagay ko na rin yung kadena. So tuloy natin yung biyahe. Grabe. Yan. Biyahe sa bukid. <laughs> Ganda ng view. Nasa pinakamataas kaming part ngayon. Actually, mahirap talaga akyatin to. Kung hindi ka magaling, eh, taob ka. Kaya, ayan. Ako rin pala ang nag-akyat sa motor niya. <laughs> Okay. Woo! <laughs> So, andito na naman tayo sa lugar. <laughs> At ibababa natin sila. Alright. Woo! Tawid tayo mga tol. <laughs> Okay ah. Baka mabitin ka sa gas. <laughs> Tawid tayo ulit. Tingnan ko ang aking pamangkin kung makakaakyat siya. <laughs> Trip! <laughs> Ayaw mo mag-drip? <laughs> River crossing po, kahit maliit lang. Ayan. So, subukan ng aking pamangkin. Tingnan ko kung gaano siya kagaling. <laughs> So, nasusubukan po namin siya ngayon. Yun nga mga tol. Grabe. Nakamotard. <laughs> Nakamotard pero good naman. Nga pala mga tol, yan yung unang pinagpa-practicean ko dito nung wala pa si Green Ranger. Ayan, na-stuck siya dahil lumitaw si Green Ranger. Ayan. Eh, nakamotard dyan. Plano ko sana siyang tayo noon. Kaso, mabigat siya. So, naghanap tayo ng medyo magaang. <laughs> Okay. Tuloy natin. Aakyat tayo. Ah. Alright. So, kami, uuwi na mga tol. Aha. <laughs> Alright. Okay. Uwi time. Alright. And done. Gawa tayo. Ayan. <laughs> Woo! Hirap na to. Kailangan tayong bumutas ng panibagong daan. Woo! <laughs> Ayan na. Babaan na tayo mga tol.
So, ipapark natin si Green Ranger dito. Sa baba. Alright. Para matulungan yung isa. Baka kamali. Okay. Dave! Tandaan! Wow! <laughs> Nakababa ka, ha? <laughs> Madulas, madulas. Yeah, diretso ka na. Mauna ka na bumaba. <laughs> Ayos. Ayos, ayos. Tuloy mo na, baba ka na. Hinay-hinay lang. Sige lang, baba mo na. Sige, baba mo na. Kahit sa tubig ka na magpaandar. Sige lang. <laughs> Alright. So, tayo naman. At ito na. Tayo ng konti. Oh. Para makapag-turn. Woo! Game. Alright. Tayo naman ang bababa. Alright. Woo! Baka boy. Akyat! <laughs> Woo! <laughs> Enjoy mo, JB? Enjoy? Ayan, yung sana all mo, buhay na. <laughs> Buhay na yung sana all. <laughs> Alright! <laughs> Ayos! So yun nga mga tol. Nakauwi na tayo. At nandito na rin ang aking pamangkin. Ayan. <laughs> Sige mga tol, hanggang sa susunod. Please like, share, and subscribe.